You know, mapagpalang araw po. Alam niyo po ba kung anong simbahan ito? Ito po ang Basilica Minor de Santo Niño de Cebu, ang isa sa pinakamatandang simbahan sa Pilipinas. Ito ay matatagpuan sa sentro ng Cebu City. Itinatag ito noong 1565 ng mga Espanyol na misyonero sa pangunguna ni Fray Andres de Urdaneta at Miguel Lopez de Legazpi. Ipinatayo ang simbahan sa lugar kung saan matatagpuan ang imahe ng Santo Niño o yung Batang Jesus na unang ibinigay ni Ferdinand Magellan kay Reyna Juana noong 1521 bilang bahagi ng pagpapalaganap ng Kristyanismo dito sa ating bansa. Matapos ang ilang beses na pagkasunog at muling pagtatayo, ang kasalukuyang gusali ng Basilika ay itinayo noong 1739. At ito ay isang mahalagang dambana para sa mga deboto ng Santo Niño. Noong 1941, idineklarang Basilica Minor ng Vatican ang kauna-unahang Basilica Minor sa Pilipinas. Hanggang sa ngayon, ang Basilica Minor de Santo Niño ay isang sentro sa pananampalataya at isa sa pangunahing destinasyon ng mga Katoliko, lalo na kung Sinulog Festival. Muli, ito ang Basilica Minor ng Santo Niño de Cebu na matatagpuan sa Cebu City. God bless po!